Alright, magandang gabi mga boss. So for today's video, paano nga ba tanggalin yung steady na ilaw ni ADV? Kahit patayin or buhayin, ganun pa rin eh. Yun mga boss, bale, ito yung <clears throat> dalawang remote ni ADV. Yan, isa, dalawa. So, ang gagawin nyo lang, i-disconnect nyo siya. Dapat naka-red parehas. Yan. So, dahil ito lang pindutan sa baba ang nadi-disconnect. Yung sa baba kasi automatic yan na <clears throat> nakakonect sa ADV natin. So, yun. Nakapula pa rin siya mga boss. Yan. So, yun. Nag-search ako kung bakit namumula yun na steady. Hindi naman siya maka-apekto sa wiring ng motor. Yung pinaka-connection ng remote na dito sa part na to. Yan, dito siya nakakonect. So, ibig sabihin ay nababasa siya ng ulan kasi kakaulan lang dito sa amin. Yan o, basa pa yung motor natin. So, kung gagawin lang, lalayo natin tong dalawang remote na ADV 160. Alright, testing na. Medyo madilim. So yun mga boss, nandito na tayo, malayo na tayo sa ating motor. So bilang lang tayo ng 10 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Konti pa.
Yun mga sir, bali dito sa part na to ay tinanggal ko ng sound yung video kasi sobrang lakas ng ulan. Pero mapapansin nyo na wala na yung red light, wala na yung steady.
A few moments later.
Alright, magandang gabi mga sir. So Ano nga bang dahilan kung bakit nag-i-steady yung alarm indicator light ni ADV 160. So ito yon, ito yung nababasa mga sir. Ito yon mga boss. Ito yung nababasa. So tinanggal ko yung cover niya. Yun yung cover ni ADV natin. Yun. Medyo malabo. Yan. Ito yung nababasa mga sir. Dito na kukonek ang ating remote. So ang gagawin natin dyan ay lalagyan natin ng electrical tape dito. Papalibutan natin para susunod di na siya mababasa. Alright. Electrical tape lang ang baon mga boss. So yan mga sir, kung makikita nyo sa sakit niya, ayun o, basa-basa pa itong part na to. Yun o, hugutin natin. <clears throat> So yun mga sir, ganito pala itsura niya oh. Daming tusok-tusok. <laughs> Parang mga karayom eh. So ito na itsura niya. Nagsasalpak ng connector. Hanginan natin. So yun, sa mga magkakaproblema, steady yung ilaw dito sa part na to. Yun, kita yung bilog na maliit. Yan. Ito lang ang salarin. Connection nito pupunta dito sa module niya. Alright. Sana ay makatulong mga boss. So ito na mga boss yung ating finished product. <laughs> I mean, natape na natin yung, hindi ko alam ang tawag dito. Parang remote controller mga boss. Yan, may tape na siya. Ewan ko lang kung mabasa pa to. So, sana makatulong sa inyo mga boss.
Alright, wala nang ilaw doon sa bilog dito. Dito sa part na to. Hindi na siya nailaw. Hindi na siya steady. Right. Dumi. Alright.